Magandang araw, mga idol. Magandang araw sa inyo at magandang araw sa mga subscriber natin diyan sa Canada, Saudi Arabia, mayroon sa Ireland, mga idol, at mayroon din sa ano, sa hindi ko mabanggit. May ano tayo sa Japan din. So maraming salamat sa inyo, mga idol, sa inyong suporta at lalo na dito sa Pilipinas. May kasamahan tayo, mga idol, na humingi sa atin ng pang fishing, pang ano, snakehead.
Morning, mga idol.
So, si Kapulso yun, mga idol, si Kapulso. So, hindi naman tayo madamot. Mayroon naman tayong maibigay. So, ibigay natin sa kanya. So, itong ibigay ko sa kanya, mga idol, mahal na mahal ko to, pero mas lalong mahal ko siya, kaya ibigay ko sa kanya. Hindi niya pagsisihan to, mga idol, kasi bago to lahat, bago ang reel.
Bagong bago, mga idol.
Tingnan niyo, mga idol, oh, walang pakay. Ito mga idol, sa kanya na to. Tingnan at tingnan tinig ng reel, oh.
Wow.
Grabe. Virgin na virgin.
Virgin na virgin.
So, ito na, Idol Kapulso. Kanya na yan, mga idol.
Idol,
Gusto niya kasing matutong mag-fishing.
Hindi lang hunting kasi ang gusto ko. Gusto ko rin na matuto din ako ng ganito. Sana hopefully sa susunod na mga content namin eh, magka-collab na kami nito ni Idol Reo Abenoja.
So, yun, mga idol.
Maraming maraming salamat sa iyo, Idol, sa binigay mong sponsorship na naman.
Walang ano man yan, mga idol, basta't mayroon tayo. Yan.
<laughs> Binigay lang talaga sa akin, idol, libre, walang bayad oh. Yan kabait yung ating idol na si Reo Abenoja. Sana po patuloy niyo pa rin po siya nga suportahan at saka patuloy niyo po nga samahan yung kanang journey, mga lakad niya, mga fishing adventures, tsaka yung anong kung ano man yung mga content niya, sana samahan niyo siya palagi. Ayun na po, maraming maraming salamat po ulit.
So, yun, mga idol. God bless you all. Thank you.
Thank you, idol.